Hi guys, gusto ko lang sagutin itong tanong ng isang kapatid natin na si Jane Codes or Codes. Ayan, ang sabi niya, kapag tayo po ay namatay na, magkakakilala pa ba tayo gaya ng ating mga kapatid, lola at lolo sa paraiso ng Diyos? Sana po ay manotice. Salamat kapatid sa napakagandang tanong. Of course, kapag ang tao ay namatay na, ay nasa libingan sila at sila ay unconscious. Ibig sabihin, wala silang nalalaman. Ngayon, doon sa tanong ninyo na kung magkakilala pa ba, ay doon sa libingan ay hindi magkakilala sapagkat wala ng kaisipan, kaalaman, karunungan o gawa sa libingan. Mababasa natin yan sa Ecclesiastes chapter 9 verse 10. So makita natin diyan na wala na silang alaala, verses 5 hanggang 6, nakalimutan na nila. So paano magkaroon ng pagsama-sama? So meron po tayong tinatawag na second coming ni Jesus Christ, yung ikalawa niyang pagdating na hinihintay natin. At doon sa second coming niya, yung pong mga namatay na naglingkod sa Panginoong Jesus, yung may pananampalataya sa Kanya, yun yung bubuhayin. So if your loved ones, your family, kung iyong mga mahal sa buhay ay naglingkod sa Panginoon, sila'y isa sa mga bubuhayin at magkaroon ng pag-asa. I would like to share with you a verse from 1 Thessalonians o Unang Tesalonica 4:13 hanggang 18. Meron binabanggit dito, sundan po ninyo ako. Ang sabi dito sa 1 Thessalonians chapter 4 verses 13 to 18. Mga kapatid, nais naming malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa mga namatay na upang hindi kayo magdalamhati tulad ng mga taong walang pag-asa. So kapag ka namatayan kayo ng mahal sa buhay, huwag kayo magdalamhati tulad ng mga walang pag-asa. Bakit po? Sapagkat sabi rito, dahil naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay, naniniwala din tayong bubuhayin ng Diyos ang lahat ng namatay na sumasampalataya kay Jesus upang isama sa Kanya. So we believe na sabi rito, yung mga namatay na may pananampalataya kay Jesus ay bubuhayin muli. Ito ang katuruan ng Panginoon na sinasabi namin sa inyo upang, ang sabi rito, tayong mga nabubuhay pa, tayong mga natitira pa hanggang sa pagparito ng Panginoon na hindi mauuna sa mga namatay na. So yung mga namatay nasa libingan talaga. At ang sabi ni Apostol Pablo, hindi tayo mauna doon sa langit sa mga namatay. Bakit po? Ang sabi sa verse 16, sa araw na iyon, kasabay ng malakas na utos ng tinig ng arkanghel at ng tunog ng trompeta ng Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit. Ang mga namatay na sumampalataya kay Kristo ay bubuhayin pag-una. So kapag ka ang mahal mo sa buhay ay namatay, pagkatapos ay may pananampalataya siya sa ating Panginoong Hesus, ay una siyang bubuhayin. Ngayon, sa verse 17, pagkatapos tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay. So you will recognize them. Kasama mo sila sa alapaap na sasalubong sa Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, magkakapiling na natin siya o makakapiling na natin siya magpakailanman. So makakasama mo yung mga mahal sa buhay mo na mga may pananampalataya sa Panginoon at kasama ng ating Panginoon doon sa langit na bayan. At sa verse 18, kaya nga palakasin ninyo ang loob ng bawat isa sa pamamagitan ng mga aral na ito. So ito, kapatid, ay napakagandang paalala sa atin na makasama mo ang iyong mga mahal sa buhay if may faith sila at naglingkod sila sa Panginoong Hesus nung nabubuhay pa. At muli mo sila makapiling sa ikalawang pagdating ng Panginoong Hesus, magkasabay kayong sasalubong sa mga alapaap ng langit. Ngayon, magkakakilala pa ba? Of course, isa sa mga patunay natin dito sa aklat ng Matthew chapter 8 verse 11. Ang sabi po rito sa Matthew chapter 8 verse 11 ay ganito po ang ating mababasa. Sabi po ay ganito, tandaan ninyo, marami ang darating buhat sa silanganan at sa kanluran at dudulog sa hapag na kasalo ni na Abraham, ni Isaac at ni Jacob sa kaharian ng langit. So ito, magkakamag-anak na ito ay magkakasama doon sa kaharian ng langit at marami mga maliligtas mula sa different places of the world na makasama nila sa kaharian ng langit. At doon sa langit na bayan, wala na pong kamatayan, mga kapatid. Mababasa natin yan dito po sa Revelation chapter 21 verse 4. At papahirin ng Diyos ang luha sa kanilang mga mata, hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon ng pagkalungkot at pagdadalamhati, o ng pananambitan man, o ng hirap pa man, sapagkat ang unang mga karanasan, ang unang mga bagay ay lumipas na. So wala na yung kamatayan. So you will be with the Lord and there will be a great reunion in heaven. Ano ngayon ang payo ko sa inyo? Habang nabubuhay pa, maglingkod tayo sa ating Panginoon. Habang nabubuhay pa, isuko natin ang ating buhay sa Panginoon and let us serve the Lord, mga kapatid ko, with all our hearts. Tayo sumampalataya sa ating Panginoon at tiyak sa kanyang muling pagparito. Kung ang buong pamilya ay nagkakasamang naglilingkod sa Panginoon ng tapat, tapat din na magkakasama na sasalubong sa ating Panginoon sa papawirin kung tayo ay sa Panginoon, mga kapatid ko. At sa ganon ay makakapiling natin ang ating mga pamilya at ang ating Panginoon magpakailanman sa langit na bayan. Thank you and God bless you all.